Ang pamamahagi naman ng ayuda, idinepensa ng liderato ng Kamara na may resibo at totoong nakararating sa mga tao. Brigada Hajji KAAMIÑO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Yes, Brigada Abner, Brigada Angel, ipinagtanggol nga ni House Speaker Martin Romualdez ang alokasyon ng Kongreso at probisyon ng gobyerno ng bilyon-bilyong pisong financial assistance sa mga mahihirap at kinakapos na mga Pilipino. Sa kanyang mensahe sa huling araw ng sesyon bago ang Christmas break, sinabi ni Romualdez na habang humaharap ang bansa sa hamon ng inflation, global conflict at natural disasters, maninindigan ang Kamara sa pagdepensa sa probisyon ng ayuda para sa mamamayan. Sa mga nagdududa niya sa kahalagahan ng social safety nets, ang ayuda ay hindi limos kundi hustisya at tungkulin nila na siguruhing walang maiiwan sa panahon ng krisis. Punto ng speaker, ang pamamahala ay hindi lamang pagpasa ng mga batas, kundi tumitiyak din na nagbubunga ito ng pag-asa at dignidad sa bawat pamilya. Handa ang Administrasyong Marcos sa pananagutan para sa ginagastos na pera para sa financial assistance, kaya walang dapat ipangamba ang kritiko. Dagdag pa ni Romualdez, sa mga kumukontra sa ayuda, handang ipakita ng administrasyon kung saan napunta ang bawat sentimo na inilaan para dito. Lahat umano ng programa ay mayroong totoong benepisyaryo, may resibo at walang notice of disallowance mula sa Commission on Audit. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.